Oh, tara pulis oh.
Ayoko gluwa eh. Sige! Oh my God! Jesus Christ! Ay, wala ko'y kwarta! Oh my God! <laughs> Wala gyud ko'y kwarta, promise. Nala ko yung...
Pulis oh, tanawa pulis. Oh, oh. Patabok diri. Tura.
Itugan ako sa pulis. Sige, itugan sa pulis. <laughs> Uy, kulbaan ako.
Hello guys, anong gagawin nyo kung ma-experience nyo tong ganitong bata sa kalye? Grabe, nakita ko tong video na to sa feed ko kanina lang at hindi ko alam kung maiinis ba ako or maaawa or matatakot sa mga ganitong namamalimos ngayon sa kalsada. So sa mga hindi nakagets, eh, yung bata eh namamalimos or nanghihingi ng pera dito sa babae. Ayan. And rinig na rinig naman sa video na natatakot na din yung babae dito sa bata dahil sinasabi niya na wala na siyang barya or wala siyang pera that time. Kaso yung bata eh dinuraan yung kamay niya and tinatakot na ipapahid yung kamay niya na may laway dito kay ate or sa babae nga. Buti na lang eh ayun, natakot yung bata dahil sinabi nila na may pulis doon na paparating at ipapahuli nila yung bata doon sa pulis. So tumakbo agad yung bata papalayo sa kanila. Kung hindi, eh baka napahira na talaga nitong batang to ng laway yung babae na hindi makapagbigay ng barya or ng pera sa kanya. So maraming ganito sa Metro Manila, no? Before nung college ako, ang na-experience ko lang eh yung mga bata na sumasakay sa jeep. Tapos sumasayaw, kumakanta, and nag-aabot ng mga sobre. Tapos yung sobre, bibigyan mo ng barya, ng ganyan-ganyan. Pero parang may na-experience ako before na nanghaharas ng mga bata kapag hindi mo bigyan. So nakaka-trauma din yung mga ganitong <laughs> experience. And kung hindi ka sanay sa mga ganito, eh baka mafo-force ka talaga na bigyan na lang sila para umalis na, diba? Pero paano kapag sampung bata na ganito yung na-experience mo sa kalsada? Baka maubos na yung allowance mo pag nagkataon. So medyo level up na yung pamamalimos ng mga bata ngayon, no? And sure ako na either tinuro sa kanila to ng mga matatanda or nakita nilang ginagawa to ng mga matatanda sa paligid nila. Kaya ina-apply na din nila sa, sa buhay nila. Naalala ko tuloy yung nagtrending na video before. Meron ding namamalimos sa kalsada naman. I'm not sure kung sa EDSA yun. Pero meron siyang hawak na malaking bato. Tapos yung mga nakakotse, para silang natatakot na hindi magbigay kasi natatakot sila na kapag hindi sila nagbigay, eh baka batuhin ng bato yung kotse nila or gasgasan yung kotse nila. Mas malaki pa yung damage na makukuha ng kotse nila if ever na hindi sila magbigay dito sa mga namamalimos na may hawak na bato or kahoy. Parang form din siya ng hold up pero hindi ganun ka-obvious. And yung mga ganitong bagay, eh kailangang ma-address as early as now dahil itong batang to, sure ako, nakakatakot lang na kapag tanda nitong batang to, eh maging normal lang sa kanya yung manakot ng tao para makakuha ng something. One day, pag tumanda siya, eh hindi lang laway yung ipangtakot niya sa mga tao para lang makakuha siya ng pera.
And ito naman yung ilan sa mga comments dito sa video na to. And kapag sila daw yung maka-experience ng ganitong bata, eh baka maturuan nila ng leksyon. <laughs> Ayan, nakakatawa lang. Although merong mga comments na natutuwa dahil daw sobrang grind yung ginagawa ng mga bata dahil malapit na yung Pasko. Pero sa totoo lang, hindi siya nakakatuwa. And pwede pa silang masaktan or mapahamak kapag yung next na tinarget nila na ganyanin, eh, bayolente. Pero feeling ko naman, eh, marunong silang mag-profile ng mga tao. Pinipili nila kung sino yung kaya nilang takutin. Dahil kung hindi, eh, baka <laughs> ma-experience nila yung mga ganyang tao na willing na manakit ng mga bata para turuan ng leksyon yung mga ganitong modus. So kung gala kayo sa Manila, eh, ingat-ingat lang sa mga ganito. Baka one day, eh, matsyempohan niyo yung mga ganitong tao and kamalasan nyo na wala kayong barya or wala kayong pera sa bulsa nyo na pwedeng ibigay, eh baka mangyari sa inyo yung ganyan. And hindi tayo sure kung nananakot lang ba talaga sila or ginagawa talaga nila yung ganyang modus na pupunasan kanila ng laway para lang mabigyan mo sila ng pera, di ba? Buti na lang talaga eh natakot, nadala sa takot itong batang to sa mga pulis. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa video na to? Or anong gagawin nyo kung sa inyo nangyari itong ganitong modus ng mga namamalimos ngayon? Comment down below. Kung nagustuhan nyo itong ganitong vlog, make sure naka-follow na kayo sa page ko para updated kayo sa mga next videos na i-upload ko pa. Thank you so much for watching and stay safe.